Cheers!
Hailey, I need a drink. Oh, look who's here.
Trix, umalis na tayo dito. I can sense that this is gonna be a really bad night. Trixie! Trix! Trix, ano ba?
Oh, sorry. Oh, Ino. Paano mo nagagawang tignan sa mata yung babaeng ni-rape mo?
Ikaw, Trixie, paano mo nagagawa yun? Paano mo nagagawang mukhang api at biktima after all your lies?
Huh? So paninindigan mo yung pagiging Ino inosente mo? I'm the victim here!
Iba yung victim, Trix, sa pa-victim. You've dragged me into this mess. You've hurt my parents just because of your lies. Well, because what? I no longer want to be in a relationship with you. Alam mo, dahil sa ginagawa mo, mas pinapatunayan mo lang na tama nga ako. Hindi ka karapat dapat na mahalin.
Trix!
Naghahari-harian ang mga lalaki dahil sa ari nila. But every woman should know that a man's penis is also his weakness.
Kulang pa yan sa lahat ng pambababoy na ginawa mo sa akin!
Tigilan mo na, Trixie! Tama na sa papanggap na to! Tama na!
No! It's not enough! Sinungaling ka! Baboy ka! Sinungaling ka! Baboy ka! Baboy ka!
Tama na!
Ma'am!
Hindi ba sapat yung mga dinulot mong sakit sa pamilya namin?
Kulang na kulang pa yan! I will make sure na makukulong yung rapist mong anak! Rapist ka! Rapist tong lalaki to! Rapist ka!
Come on, let's go, let's go. Come on.
Rapist ka!
Constantino Jr., hinuhuli ka namin sa salang panggagahasa kay Trixie Engano.
Po!
Ikaw ay may karapatang manahimik at magsawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay pwedeng gamitin sa iyo o pabor laban sa anumang hukuman. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili mong tagapagtanggol. At kung ikaw ay walang kakayahan, ang gobyerno ang magbibigay sa iyo nito. Naintindihan mo ba ito?
Teka! Teka, wala akong kasalanan. Hindi ko naman nirape si Trixie eh!
Sinungaling ka!
Sir, mga inosente po ako!
Tama na lang, sir.
Don't say anything, anak.
Come on.